Hi guys! We're here at our next stop, the Yap Sandiego Ancestral House at Parian District. Sobrang lapit lang nito dun sa Heritage of Cebu, guys, or sa Cebu Heritage. Mga 1 minute walk lang, as in tawid kalsada lang talaga siya, guys. Kaya eto na rin yung next na pinuntahan natin. So pag nag-city tour kayo sa Cebu, guys, malalapit lang yung mga location ng mga pupuntahan nyo. Halos magkakalapit lang talaga sila. Kagaya nung Santo Niño de Cebu, then Magellan's Cross, tapos Fort San Pedro, then Heritage of Cebu, tapos tong Yap Sandiego Ancestral House. Yeah, magkakalapit lang sila, guys. So, depende na lang kung traffic ang matatagalan kayo matapos ang city tour. Pero kung hindi traffic, ay mabilis nyo lang matatapos to, hindi pa aabutin ng tanghali kung magsisimula kayo na maaga, tapos nyo na ang city tour ng Cebu. So, nandito na nga tayo sa loob, guys, ng Yap Sandiego Ancestral House. Sabi ng driver namin, 400 years na raw itong bahay na ito, guys. Panahon pa ito ng mga Kastila. Ang Yap Sandiego Ancestral House, guys, ang pinakamatandang batong bahay sa Cebu. Hindi lang sa Cebu, guys, sa buong Pilipinas. Ito yung isa sa mga pinakaunang natayong bahay na gawa na sa bato. So, ayan guys, ang loob niya, oh. Marami kayong makikita dyan ng mga panahon pa ng mga Kastila, guys. Ayan. More on mga ano sila, mga rebulto ng mga santo, ng Santo Niño, ganan, mga Mama Mary sa loob na way back pa sa mga panahon nila. Yap Sandiego Ancestral House, guys, kasi yung Yap ay mga apelyido ng Chino na nanirahan dito, guys. Sila yung talagang originally na nagmamay-ari nito, yung pamilyang Yap nung panahon ng mga Kastila. Mga Chinese sila, guys. Dati pa lang sa panahon natin, may mga Chinese na tayong nakakasalamuha, guys. At isa itong mga Yap na nakasalamuha ng mga Cebuano, guys. Isa ang Yap family sa mayayamang Chino na nanirahan dito sa Cebu, guys. So, ayan na yung sa loob nila, oh. For sure naman, may mga ilang mga nilagay na sila diyang bago. Pero yung bahay talaga is na-maintain nila. Ayan guys, so kitang-kita nyo naman. And bago ko nga pala makalimutan guys, pag pumasok kayo dito is may entrance fee sila na 100 pesos pang maintenance ng place and pang pasahod siguro sa mga tao na nagbabantay dito, guys. So ayan oh, ang daming iba't ibang mga nakalagay dyan. May mga ilang pasukan din siya or ilang pinto sa bahay. Ganun yung pagkakagawa ng bahay nila dati. Kabi-kabila yung pinto. So, ayan, may mga Santo Niño sila dyan, Mama Mary, and may mga San Miguel Arcangel silang mga statue dyan. Ang dahilan bakit naging Yap Sandiego Ancestral House ito, guys, dahil ang anak ng mga Yap family ay nakapag-asawa ng isang San Diego. Kaya nagkaroon ng Yap Sandiego Ancestral House ay dahil sa kasal. So ayan no, yung mga dati pa nilang plato, mga naka-display pa rin yan dyan, mga dati nilang dining table and upuan, nandyan pa lahat guys, na-preserve pa nila. So makikita nyo pa yan lahat dito sa loob pagpasok nyo. Ang material na ginamit sa bahay na to guys ay kombinasyon ng bato, batong coral, kahoy na tisa, balayong na kahoy, ayan. Yan yung mga kombinasyon ng mga materyales na ginamit sa pagbuo ng bahay na ito guys. Ang ginamit nila sa bubong nito guys ay terracotta tiles at ginamitan rin nila ng kahoy na semento or wood joinery para hindi nila gamitan ng pako guys. So yun yung pagkakagawa ng kanilang bubong. So literal na inikot ko kayo talaga dito sa Yap Sandiego Ancestral House guys, para nakita nyo na rin kung anong makikita nyo dito sa loob nito. Ayan o. So yung mga kasangkapan nila, mga kagamitan nila ng mga panahon pa ng Kastila, nandyan pa lahat yan. Mga gamit nila sa bahay, mga porcelain na gamit, ayan, nandyan pa lahat. Mga dining table, mga upuan, mga ganyan pa talaga yung mga bintana ng mga unang panahon, no? Yung malalaki pa talaga, yung pasok na pasok pa talaga yung mga hangin. And pag may nanghaharana talaga, talagang dyan mo talaga titingnan kasi ang lalaki talaga. And meron ding nagpe-perform pala dito guys ng tinikling. Eto, pakinggan nyo ha, wait. Para may mag-e-entertain dun sa mga tourist na bumibisita dito guys, naglagay sila ng mga ganyang nagpe-perform. So, maganda rin naman, guys. And part din naman ng kultura natin yung tinikling. So, ayan o, kung makikita nyo, guys, ang daming dining table ng bahay na ito. So, iba't ibang klase, may maliit, may pahaba, may pabilog. And ayan, yung mga rocking chair talaga dati, oh. Kikita nyo ba, guys? May iba't ibang picture din sila na nakadikit sa dingding, mga family portrait nila, ganon. Marami silang mga kagamitan ng mga porcelain, guys, na talagang malalaman yung way back in history pa talaga yung mga kagamitan na yon. So, ayan o, kagaya ng mga kagamitan dyan, hindi ko na nga alam kung anong tawag sa mga kagamitan na yan, guys, eh. Kahit yung salamin nila, oh, guys, halatang ang tagal-tagal na. And eto talaga ang matagal na, guys, ang kanilang imbakan ng tubig or yung jug nung panahon pa dati. Ayan o, puro, puro mga vase pa dati, di ba, guys? So, ayan yung bandang taas nila, guys. Dito na kami sa second floor niyan. And yung mga upuan talaga dati, guys, di ba ganun? May parang mga net, net, net. Ayan, makakakita rin kayo niyan dito. And eto na yung kwarto nila, guys. Ayan. So, may mga pictures na sila dyan. Ayan, sigurado ko yung electric fan, dinagdag na lang yan. <laughs> Para hindi mainit masyado, guys. Nilagyan nila ng electric fan dito sa taas. So, ayan yung kanilang mga beds. Nung unang panahon, may ganyan pa talaga. Yung may design pa sa taas, di ba, guys? So, ayan, ang kanilang kwarto. Ay, napansin ko, ang daming rocking chair dito, guys. Ayan. So, ayan, naikot ko na kayo, guys, dito sa may taas ng Yap Sandiego Ancestral House. So, yun lang, guys. Sinama ko lang kayo sa pag-ikot namin dito. Thank you for watching and abangan nyo pa yung mga susunod nating pupuntahan. Marami-rami pa ito. See you on my next one. Bye!